Kapatid, alam kong pagod ka na sa buhay mo. Alam kong marami ka ng problema, maraming dumadating na dagok sa buhay mo. Lagi mo tatandaan, hindi lang ikaw, lahat tayo may mga problema sa buhay. Pero lagi mo tatandaan, ilapit mo lang to sa Panginoon Diyos. Lumapit ka lang sa Kanya, manampalataya, ibigay lahat ng problema dahil number one, siya lang ang makakatulong sa atin, kapatid. Isuko mo lahat, pati buhay mo sa Panginoon Diyos. Kung nanonood ka man ngayon at gusto mo ng malinaw na kasagutan, pakinggan mo tong sasabihin sa iyo ni Pastor Bong.
Pastor Bong, may tanong lang po ako. Ah, syempre marami pong nagtatanong kung paano daw po na makilala si Jesus Christ o ang ating Panginoong Diyos, kung paano po nila iumpisahan.
Wow! Alam niyo, ito napakagandang balita. Siya mismo gusto magpakilala sa iyo. Siya mismo. Kaya kailangan mo lang ibukas mo ang iyong kaisipan at puso na talagang alamin sa Lord, I want to know you. Sabihin mo talaga sa Kanya. And alam niyo po, ito pong ano, maganda, aminin mo yung pangailangan mo, aminin mo yung pinagdadaanan mo, at aminin mo kailangan mo siya. And He is willing to reach out to you. Bakit? Kasi namatay na nga siya para sa, para sa atin. Imagine, He left the comfort of heaven just to reach us out. Tapos nabuhay, namatay siya, nabuhay, at siya'y buhay na buhay na kaya mong tawagin at any moment. Just call upon Jesus, sabi niya, call upon Him. Di ba? And He hears. At ito sabi niya, believe in Him with all of your heart. And believe that He that He rose again from the dead. At ang sabi niya, when you confess that He is Lord, I'm telling you, the Lord listens.
Maraming maraming salamat po, Pastor Bong.